Magbubunot po kami ng punla ng palay. Ito po yung palay, oh. Punla ng palay. Bubunutin po yan para sa darating na Lunes, magpapatanim po. Diyan po itatanim yan sa... Dito po. Dito po papatanim yan. Kung mabubunot yan, ilalagay dito. Itatanim. Ah, medyo marami kaming kasama, mga bata. Kasi ito, bayanihan to. Ah, ganito ang ginagawa namin yan. Pinapagpag po para matanggal yung putik sa ugat. Lilinis po yan para pag tinanim, hindi po daling yung ibaon. Tapos po, tapos ang bunot, talian po.